Sa inyong lahat. Kumusta ho kayo? Um, dapat yung anak ko lang magsasalita eh. Sabi ko, ano ba gusto niyo marinig niyo? Gusto niyo marinig yung lahat ng sakit sa dibdib? Ah, yung anak ko, baby pa sana, pero napilitan mag-mature. Dahil sa nangyari, hindi naman ho natin maipagkait kung ano ang nangyari. Ah, pero ito ho talaga, sana ho tayo Pilipino, isaisip, magtanda na tayo. Kung gusto lang ako lumuhod, umiyak dito, magtanda na tayo. Pumili na tayo ng mga taong matino, matapat, at yung magsisilbi sa bayan, hindi pagsisilbihan ang sarili. So, nung nasa loob kami, binisita namin ang papa niya, um, binili niya talaga. Binili niya talaga, uulitin ulit ito ni Veronica, binili niya, suportahan niyo ang Duterte. Kung hindi, kalimutan niyo na lang daw siya. So, yung, yung lahat ng mga sumusuporta, miski sa bahay namin, sa Davao, sa ibang bansa, nakikita ko lahat ng suporta ninyo. Maraming salamat. Alam niyo ba sa doon sa Netherlands, iba't iba ang tao na pumupunta. Galing sa iba't ibang panig ng bansa. Meron pang taga-Pilipinas na pumunta na nakausap ko. Sabi ko, taga Quezon City sila. Dahil alam mo bakit? Natatakot na rin sila sa kanilang seguridad. Kung noong una, di ba, mahal ni Pangulong Presidente ang bawat Pilipino, gusto niya maging masaya, safe, ligtas, nakakauwi ng bahay. Walang nang, mang, nangyayaring masama. Sana ho, sana ho, suportahan ninyo ang mga kandidato ni Pangulong Presidente Duterte, Presidente Duterte, Rodrigo Duterte, yung sampo. Nakikiusap ho ako. At uh, yung sa mga darating na mga araw, maging mapagmatsyag ho tayo lalo na sa araw ng eleksyon. Tulungan ho natin ang bansa, tulungan natin ang susunod na henerasyon. Wala na hong natira sa atin.
Di ba naalala nyo nung naging siya ang presidente? Naalala ko, naging O F W ako eh. Lahat ng mga Pilipino na sa abroad, proud na proud maging Pilipino. Pero ano ho ngayon ang nangyari? Kung kayo ang nasa sitwasyon namin nung nandun kami sa Villamor, parang hanggang ngayon nananaginip pa rin ako. Parang hanggang, hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala. Gusto ko humingi ng tulong, hindi ko alam kung saan. So kaya ngayon, nandito kami, nagsasalita, humihingi kami ng tulong ninyo. Suportahan nyo ang Duterte.
Duterte! Podium mic, please. Check.
Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Veronica Kitty Duterte, bunsong anak ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Naaalala niyo po ba, noong panahon ni P R R D, nakakaalis at nakakauwi ng ligtas ang mga anak niyo? Ibalik natin ang ganoong pamamahala sa bansa. Nandito ako ngayon dahil kinuha nila sa amin, sa ating lahat, higit sa lahat, sa akin, ang tatay ko. Noong March eleven, twenty twenty-five, nasaksihan ko ang pagkidnap at pag-abuso nila sa tatay ko. Imbes na krimen, korupsyon at kahirapan ang pagtuunan ng pansin ng pamahalaang ito, inuuna nila ang pagsira sa pamilya ko at sa lahat ng kaalyado nito. Pumili tayo ng matino at matapat sa paglilingkod kasi kung hindi, kawawa tayong lahat at ang mga susunod na henerasyon. Mahalagang magkaisa tayo sa araw ng eleksyon, May twelve, twenty twenty-five.
Suportahan natin ang P D P Laban Senatorial Slate o mas kinikilalang Duterte. Mag-vote straight tayo at mag-block vote tayo upang mahirapan silang mandaya. To the O F Ws, to the Filipino communities who took care of us, you have my love, respect, and gratitude. Sa katawhan nga nagpakita og walay undang nga paghigugma og pagsuporta, daghang salamat kay wa mi ninyo biyae. Kamo ang nagapakusog sa amo tanan. Maiaabot ako na personal na mensahe ng tatay ko sa bawat Pilipino. Sabi niya, I did what I could for my country. And you are all in my heart. Pangalawa, ang sabi niya, kung kakalimutan niyo lang rin ang Duterte, kalimutan niyo na lang rin siya. Mga kababayan, huwag nating kalimutan ang bilin ni Tatay Digong. Sa mga kabataan, hinihikayat ko kayong magbantay sa mga boto dahil dito nakasalalay ang kinabukasan nating lahat. Maraming salamat po and God save the Philippines.
Iniimbitahan ko
Pilipinas, Duterte pa rin!
Duterte! Duterte! Iniimbitahan ko po lahat ang Team Suntay, pinangungunahan ni Congressman Bong Suntay at ang kanyang pamangkin na si Migs Suntay, Attorney Migs Suntay, and at si Kiko Del Mundo, kasama ang Duterte candidates, Senator Rodante Marcoleta, Senator Raul Lambino, Senator Philip Salvador, and pre- representing Senator Pastor Quiboloy, Attorney Bobet Torreon, together with, together with Senator J V Hinlo, Honeylet Avanceña, and Kitty Duterte.
Para sa kinabukasan ng ating kabataan, suka ang tamang suka
Duterte! Duterte!
Pilipinas unahin, sampung may
Sabay-sabay nating kantahin. Kung pwede niyong buksan ang inyong mga flashlight, buksan po ninyo.
Salvador, Quiboloy sa Senado.
At twenty-eight, thirty, thirty-four at thirty-eight, fifty-three, fifty-six at fifty-eight, plus forty-two, Duterte straight, P D P laban straight, P D P laban straight.
Together, Attorney Delcra.
Ay kumalat na, isa ang
Attorney Delcra, please join them.
Isigaw ang nadarama. Pilipinas, muling magsama-sama. Pilipinas,
Duterte pa rin
ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin.
Sing with us, Pilipinas, Duterte pa rin. Duterte pa rin.
Inang bayang minamahal, lagi kang ipagdarasal na muli kitang makita. Pilipinas, bangon may pag-asa pa. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na
nagmamahal sa atin.
Mahal sa atin.
Laban niya ay laban natin.
Laban niya Laban natin.
Pilipinas, Duterte pa rin. Duterte pa rin. Everybody! Pilipinas, Duterte pa rin. Laban niya
ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin.
Everybody sing! Pilipinas!
Pilipinas,
Duterte pa rin.
Pilipinas, Duterte pa rin.
Duterte! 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 Pakinggan po natin sila, Kitty Duterte, mag-block vote po tayo. Ito po ay para sa Pilipinas. Pilipinas! Pilipinas! Pilipinas!
Maraming maraming salamat sa ating mga senador. Maraming salamat, Congressman Bo Suntay, for hosting this rally. Maraming maraming salamat. Team Suntay, Migs Suntay, Kiko, and our Duterte candidates, Bondoc, De La Rosa, Bong Go, Hinlo, Lambino, Quiboloy, Rodriguez, Salvador, Mata.
Talino Kung ang tunay na Duterte, ang Pilipinas ang unahin. Sampung may asim.